Kaya mga katropa, tingnan natin sa malapitan kung magkaiba ba yung taon. So dito sa kanan, may nakalagay dito na Iglesia de Bulan. Ayan. At may nakasulat din dito. Ayan na. So hanapin natin mga katropa yung petsa. Ano, o kaya taon. So ang taon na ito ay 1918. 1918.
The good one.
Hello mga katropa at welcome po sa ating gala for today. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel na The Good One PH at napadaan lang po kayo o kaya bago lang po kayo, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So ngayon, for today's video ay nandito po ako ngayon sa simbahan ng Immaculada Concepcion sa Bulan, Sorsogon, kung saan bibisitahin po natin at makikita po natin yung dalawang kampana na kung saan sinasabi nga ng ilan na ito daw ay makasaysayan at 100 taon na, ano, yung kapanahonan nito. So tinagurian yung Immaculada Concepcion ng Bulan na Jubilee Year of 2025 dahil nga umabot na ito ng dekada na 100 taon. Ano? So kung mapapansin po ninyo, may paaralan po dito. Ayan.
So papakita ko muna sa inyo yung view. Ayan. So ito po yung bagong tayo po namin na kumbinto. Ayan, salamat po sa mga taong nagsuporta dito sa kumbento para matayo po to. Ayan, syempre kung gusto niyo manalangin, ayan, sa Poong Nazareno na nakahiga. Ayan, dyan po sa Holy Family. Ano. So ayan, kung makikita po natin may dalawa pong kampana, ayan, kambal. Pero sabi ng iba ay magkaiba daw yung taon na ginawa yan. No? So alamin po natin kung ano ba talaga yung katotohanan. Kaya mga katropa, tingnan natin sa malapitan kung magkaiba ba yung taon. So dito sa kanan, may nakalagay dito na Iglesia de Bulan. Ayan. At may nakasulat din dito. Ayan na. So hanapin natin mga katropa yung petsa. Ano, o kaya taon. So ang taon na ito ay 1918. Ayan mga katropa. So, ibig sabihin yung 1918 na yan, i-minus natin sa taon na 2025, eh, halos umabot ng 107 years. So 100 taon na nga, sumobra yung kampana na ito. So ito ay makasaysayan na kung tutuusin. No? So punta naman po tayo sa kabila. Titingnan po natin kung anong taon din ito. Ayan, may nakita ko. So 1925. So mas nauna yung 1918 dito sa 1925. So halos aabutin din ng 100 taon. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. And syempre, i-hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. Ayan, sa susunod po na gala po natin. At syempre, nagpapasalamat po ako. At especially thanks kay Ma'am Gina Johnson. Yan, na nasa Amerika po.
So salamat po sa pagsuporta ng aking channel para sa The Good One PH. So napakamabuti nyo po, madam. So sana God bless po sa inyo. At syempre gusto ko rin pasalamatan yung Istorya Mix Vlog. At syempre kay Ate Janet Salazar. So hanggang sa muli para sa panibago na naman nating gala. Dito lang yan sa The Good One PH.